Gumising ka nga, Senator Risa Hontiveros, mahiya ka sa sarili mo. Nakakagulat ang iyong pagwawalang bahala sa mga grupong matagal na nagwasak ng ating gobyerno.
Dato, doon sa bill na inintroduce nitong si Senator Risa Hontiveros, minention niya na nandun ang NUPL at Karapatan na magiging parte ng isang komite ng Human Rights Committee itong dito sa bill na ito. Maaari mo bang sabihin sa ating mga kababayan kung ano ang mga atraso ng NUPL at Karapatan sa ating mga kapatid na katutubo at sa buong Pilipinas? Pero kahit na i-zero in mo lang sa ating mga kapatid na katutubo bilang dating kasapi ng CPP at ngayon ay tribal elder ng ating mga katutubo.
Unang-una, meron po tayong isang kasama na dating staff ng Karapatan North Central Mindanao, si Dato Wilson Anglao, na isang manubo ng Bukidnon na siyang nag-expose na siya ay urban cadre noon. Habang naging staff ng Karapatan, siya din ay membro ng Regional Urban Committee ng North Central Mindanao. Ibig sabihin po, panakip, maskara lang nila yung kaniyang pagiging opisyalis ng Karapatan, pero sa totoo siya ay isang urban cadre operator. So, hayag po ito sa amin dito sa Mindanao na ginagamit yung ibang mga leader ng mga grupo ng Karapatan. Pangalawa po, yung NUPL po, kasama siya sa beneficiary na tumanggap ng pera ng Rural Missionaries of the Philippines, yung tinatawag natin na Healing the Heart, no, na mula sa European Union, na na sinabi nila na dapat ito ay makapag-benefit sa mga pamayan ng katutubo, pero ang nangyari, ginawa ay ginamit nila ito sa school offensive o yung pagtatayo ng mga lumad school kung saan tinuturuan ang mga kabataang katutubo ng mga radikal na ideolohiya upang mai-recruit nila sa armadong pakikibaka. So, yun po yung malaking atraso ng Karapatan at ng NUPL. Yung dalawang grupo ay ginagamit ng Communist Party of the Philippines hindi lang sa propaganda, kung hindi sa pagre-recruit at maging sa pagpupundo ng mga armadong unit ng NPA.
Dato, Dato pa Okay.
Yes, Ma'am Lorraine? Ma'am Lorraine?
All right. Okay.
Regine, dagdagan ko lang, ma'am.
Go ahead.
Maganda yung binanggit ni Dato Jake.
Yes, please.
Ma'am.
Eric, isali mo, pwede mo bang isali sa ano mo, kung ano ang Karapatan at NUPL sa CPP?
Yes, ma'am.
Okay, thank you, Eric.
Thank you, Ma'am Lorraine. Thank you, Brother Franco and Miss Ina. Dato Jake, unahin natin, ma'am.
Ang Karapatan ay ang papel niyan ay magpiyansa sa mga NPA. Sa Mindanao, apat na commander ng NPA ang nagpiyansa Karapatan. May resibo yan at ayan ay proven, na-discover natin yan sapagkat sila ang pumupunta sa mga preso at nagpapacilitate ng mga abogado. Ang Karapatan po ay binuo para magkunwari na may human rights program ang CPP, NPA, NDF, pero ang layunin niyan, Ma'am Lorraine, Miss Ina, Brother Franco, Brother Jake, alam natin ito, ay sirain ang armed forces, atakihin ang Philippine National Police, at atakihin ang buong gobyerno sa international conduct of solidarity operations among other countries and groups. So ang Karapatan ay piyansador, tagapagpiyansa ng NPA. Ang namumuno nito si Cristina Palabay, dating kadre ito ng Communist Party sa kabataan na sektor. I have a personal meeting with Cristina Palabay noong panahon na ginagapang nila ang student regent election, Ma'am Lorraine, sa UP. At si Cristina Palabay ay operatiba ng National Youth and Students Bureau ng Communist Party at noon pa man ay ang kanyang layunin ay mag-infiltrate na sa gobyerno, hindi lang sa UP. So ito ay nangyari sa Miagao, sa UP Miagao, at ang kanilang manok noon na ipasok ay si Desiree Jaranilla na under sa kolektibo ko. Si Desiree Jaranilla, naging student regent ito, Ma'am Lorraine, at naging NPA leader sa Central Luzon. Hindi ko na alam kung buhay pa ito, pero taga Gustilo La Paz ito, taga Barangay Gustilo La Paz. So ang nagmaniobra para siya ay maging student regent ng UP system, sila Cristina Palabay bilang Communist Party cadre. Kasama kami, kasabwat kami doon. So bilang Karapatan head ng CPP ngayon, yun din ang trabaho niya. Mag-infiltrate sa UN, sa European Union, at tagapagpiyansa ng NPA. Klarong-klaro yan, Ma'am Lorraine. Sila din ang dahilan kung bakit ganun ang nangyari kay Alex Pacalda. Karapatan din ang nanggapang doon kung kaya nasira ang buhay ng batang ito at ng kanyang pamilya at na-convict sa korte dahil sa pagsisinungaling ng Karapatan at gusto nilang ibalik sa NPA itong batang kadre na si Alex Pacalda sa Quezon Province. Ang NUPL naman, Ma'am Lorraine, Brother Franco, dagdagan ko ang punto ni Brother Dato Jake. Ang NUPL ay ginawang law firm ng mga NPA. Ang pamunuan at mga core leaders nito like Olalia, Cristina Conte, Sol Taule, Colmenares, Zarate ay puro mga aktibong operatiba ng Communist Party of the Philippines. Tagapagtanggol ng NPA, tagapag-atake ng gobyerno. Tapos gagamitin sila na Human Rights Committee. Gumising ka nga, Senator Risa Hontiveros, mahiya ka sa sarili mo. Nakakagulat ang iyong pagwawalang bahala sa mga grupong matagal na nagwasak ng ating gobyerno. I agree kay Dato Jake, Ma'am Lorraine, ang NUPL ang linya ng IADL sa Pilipinas at ng ICC.
International Criminal Court, tsaka yung International Alliance of Democratic Lawyers na ginagamit nila ang mga abogado para ipagtanggol ang communist terrorist movement sa Pilipinas at ganun din po ang pagpapahina sa ating mga Armed Forces of the Philippines at sa ating Philippine National Police. Ma'am Lorraine, back to you, Brother Franco and Miss Ina.
Eric, hindi mo nasagot kung ano yung Karapatan at NUPL in connection to the CPP.
Ay, oo.
Yung underground organizations nila, yung functions nila, ganon.
Opo. Opo, ma'am. Ang Karapatan ay ang kanyang underground ay NDF Underground Cells, National Democratic Front Underground Cells. Ang bawat unit ng Karapatan, Ma'am Lorraine, Miss Ina and Brother Franco, Dato Jake, ay mayroong party group ng Communist Party. So sa national may party group, sa regional may party group, ganon din sa provincial level. So ang Karapatan ay isang unit na pinamumunuan nila Carol Araullo sa National United Front Commission. Ang NUPL under din po ng National United Front Commission, ang underground unit nito ay NDF Underground Cells. May party group din po ito, ma'am. At ang lahat ng pamunuan ng NUPL sa national at regional ay mga CPP active cadre. So ito naman po ay pinapatakbo sa ilalim ng National United Front Commission, National Staff Organ ng Central Committee ng Communist Party, at ang isang mga pinuno nitong NUFC ay sila Teddy Casino, Renato Reyes, Satur Ocampo at Carol Araullo.
Wow. Okay, so, okay.
Dagdag lang, Brother Eric, ang NUPL po, ma'am, meron silang underground organization.
Na lumaban. Tama.
Grupo ng mga manananggol ng bayan o lumaban, which is an NDF member organization
Tama.
So, question.
Correct.
ng mga lawyer.
Question.
Correct.
Both to Datu Jake and to Eric, no? So, what is the role that a person, a senator like Risa Hontiveros plays with the CPP? Ano yung role niya dito? And
Jake, ikaw muna, Jake.
Ma'am, yung binanggit na kanina ni Ka Eric, no, sa parlance ng mga kumilos, ang tawag namin diyan ay Broad United Front Work. Ibig sabihin, malapad, malawak na gawaing alyansa, maaring hindi ito strategic, maaring tactical lang or per issue.
Datu, what's the difference? Strategic and tactical, what's the difference?
Go ahead, Jake.
Ang pag sinabi po nating strategic, ma'am, ibig sabihin pangmatagalan yung relasyon. Pero yung Broad United Front po, maaring hindi siya pangmatagalan. Pwede din na tactical lang. Ibig sabihin, on a certain issue lang o a certain period, pwedeng ganun lang yung relasyon, no? Na Mabibuild up ng CPP sa mga grupong ito tulad ng kay Senator Hontiveros.
Ma'am, example ma'am ng Tactical Alliance at mga limited alliances sa prinsipyo na yan ay ang pakikipag-alyansa nila ngayon kay Speaker Martin Romualdez, kay Stella Quimbo, at sa grupo nila Manix Dalipe sa Congress. Ang kanilang limited alliance kay Risa Hontiveros, particular sa Human Rights Defenders Bill, Tactical Limited Broad Alliance yan. Ang Broad United Front na Strategic Alliance, yung alliance na nabuo nila noon, ma'am, kina Diokno, kina Tañada, kina Claro Recto, kina Loren Legarda. Ako na mismo magsasabi <laughs> para hindi na, wala namang wala nang attribution sa amin na papunta ang paniningil. Ang mga kategorya ni Loren Legarda, ang mga kategorya nila Claro Recto, ang mga kategorya ni Diokno at nila Tañada, yung old man Tañada, si Lorenzo Tañada, ay mga tinatawag na strategic long-term alliances na inaalagaan nila. Dahil may common unity sila on national patriotic views about the country. Yun po, Ma'am Lorraine, Brother Franco, Miss Ina, back to you.